Hindi po naging normal po yung buhay ko po.
Hindi naman, I'm not asking ang
Tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po. Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao, pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
Maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Sa ngayon, maaari din po at mataas din po ang posibilidad na hindi existing yung mga taong ito.
Ang ugat nitong lahat ay PSA. Tama? Kung may sindikato sa mga ahensya ng gobyerno, at siguradong meron mga sindikatong nakapasok sa mga ahensya ng gobyerno, kaya ang non-Filipinos, ang mga dayuhan, ang mga alien, ay nakakakuha ng birth certificate na sila'y Pilipino.
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po.